Papunta na kami ngayon kina Mama. Ni-slice na ni Mother yung ano yung kakainin namin na ano, tinapay. Yung tira namin kahapon ito.
Mm. Mm-hmm.
Mm. Masarap pa rin naman, ano?
Mm-hmm. Ah.
Anong gagawin mo?
Eh, siyempre, yung inuutos ni Commander.
Commander? Sino ti commander mo?
Hmm. Sino pa ba ang commander ko? Hmm? Ah, ganun lang pala, ano? Gift from the titas from the Philippines.
Philippines.
Ayan, magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Uh, si Maria busy-busy. Tayo naman, syempre. Wala tayong ibang gagawin kundi magluto tayo ng tira-tira. Tapos kumain na tayo mga kaibigan, no? Tapusin ko lang ito mga kaibigan. Let's eat. Hoop! Ayan na yung ating pagkain.
Ich mag diese Fleischfettdinger nicht.
Ich auch nicht. Ich mag das auch nicht.
<laughs> Zum Glück hat Papa nicht alles hier.
Ich mag doch kein Siopao, weil das weich ist.
Es gibt so ein ganz normaler Reis deshalb, weil das ist auch äh, äh, sehr nass.
Mhm.
Das ist hanging nga maibagay dito. Kain na po tayo mga kaibigan.
Ja. Kain na po. Liam, ich kann dir auch dieses Brot. Mm. Okay.
Ang sarap no?
Mhm.
Ayaw mo magkamay.
Mm. Minimix ko na.
Mm, no. Ito yung alam natin, tikman mo.
Mm.
Mm.
Schmeckt dir das Lamm? Mhm. Schon, ja. Mm.
Mm.
Yung tira namin kahapon ito.
Mm-hmm.
Mm. Masarap pa rin naman, ano?
Mm-hmm. Masarap yung adobo.
Asan? Aso.
Ito. Mm.
Yung nilagay mo sa rice.
Mm, meron tayong sinangag. Dinagay ko yung adobo sa sinangag.
Masarap.
No.
Mhm.
Pero parang nasobrahan sa bawang yung ano.
Hindi naman.
Uh.
Para wala pa akong na, ano, nalasaan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Papunta na kami ngayon kina Mama. Mapasyalan siya.
Aber muss ja raus. Und ähm, Kickboxen, alles.
O, nandito na kami kina Mama at si Jeb may ikakabit na lamp. Ayan, tinitignan niya.
Okay. Awesome.
Tumayo na siya dito sa lamesa, oh. Ayan.
Dito man ni. Mapikas lang nga very kwati ko na dito. Di ka natahan din ita anita dito yun.
Oh, tapos na yung ilaw, oh. Maganda. Hotel Aurora. Ni-slice na ni Mother yung ano, yung kakainin namin na ano, tinapay.
Pay ka lang niya. Jadi kuna na Jeff.
Panettone, oder?
Pan panettone.
Panan ponanet ni.
Ano? Again?
Panettone.
Okay, very good.
Kas lang nga hifi tayo kita mo.
Ayun yan.
Yeah. Hifitaig mo?
Kalaya kinatay mo na mahala ka ni.
Hmm.
Kamayo mo.
Mm, sige.
Ah, kuha nga ako ng isa. O sige, ikaw.
Sige sige man.
Pakita natin.
Mm.
Yun ang itsura, oh.
Ayan.
Mm. Mm.
Italian. Tapos may kape.
Naka naka nako.
Tapos na kaming magkwentuhan. At ngayon, pauwi na kami. Kasla ka babae no nakatalikod.
Eh,
Ngunta, buhok mo nakapinggol.
para akong babae, sabi ni Maria.
Oo.
Magtagalog ka naman, para naman ano, para naman maintindihan ng lahat-lahat.
Ala, green. Oo.
No? Let's go! Ilawan mo yan, oh.
Nga, pa mo, <laughs> imo ta shock. <laughs> Di mo ma-shoot?
<laughs> Hindi, yan, mahirap, mahirap yung butas na yan pag ganitong klaseng butas. Ikaw naman.
Api, nagrigat nagpeso nga makita.
Ah.
Du musst diese hier. Sieht man meine.
Ah, ganun lang pala, ano?
Ayan.
Aha. Ah, sige.
Para sa'yo na yan.
Ah.
Anong gagawin mo?
Eh, siyempre, yung inuutos ni Commander.
Commander? Sino ti commander mo?
Hmm. Sino pa ba ang commander ko? Hmm?
Anong inutos ng commander?
Yung inuutos ng commander, ako'y magtatahi. Kasi yung jacket ni Commander, oh ayan oh. <laughs>
Nasira.
Nasira.
Kabibili lang.
Oo, sayang. Pero ganyan talaga. Kailangan ko ng ilaw mga kaibigan, kaya dito na tayo magtahi. At syempre, si Commander ay ginutom. Hmm? Hindi na ba matigas yung ano na yan, Siopao?
Medyo.
Medyo, medyo matigas na.
Pero okay pa rin.
Okay pa rin.
Mm. Mm.
Sa mga sandaling ito mga kaibigan ay walang kibo na naman po si Maria kasi kita niyo naman mga kaibigan, nagko-concentrate siya. Pinagmamasdan yung ating ginagawa at uh, syempre ini-enjoy niya yung kaniyang kinakain, no? So, uh, sabi pa nga niya sa atin, oh, wow, paano mo ginagawa yan? So yan, pinakita ko sa kanya, no? Tapos, uh, syempre, uh, nagtingin-tingin uh, ulit siya habang nginunguya yung kanyang pagkain, no?
Susunod lang adi dagiti natudtudot mo lang pidagom.
Tapos sabi ko naman dito mga kaibigan, basta't sundan mo lang yung, uh, yung mga butas, yung tahi niya, no?
Hindi lang tayo medyo ikas kasi mga kanayon na.
Tapos, uh, yun, tumayo ulit siya mga kaibigan. Ngayon naman, pagbalik niya mga kaibigan ay uh, talagang walang patawad. Talagang hindi inalis yung Siopao sa kanyang bunganga mga kaibigan, no?
Uy, pati mo di di ko ba?
Ayan.
Di camera.
Mm.
Aman!
Tapos na.
Tapos na?
Hmm. Close ko lang itong maliit na butas na to.
Wow. Galing.
Oh my goodness, ang init. Good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Magandang araw po sa ating lahat, no? Siyempre, it's work day again mga kaibigan. At uh, yun, magkakape-kape muna tayo. Pagkatapos nun ay uh, siyempre, uh, maghanda tayo ng baon at uh, let's go to work. Hep. Alis na ako.
Bye.
Mamimiss mo ba ako?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
<laughs> Sige. Let's go. Kailangan mag-ingat tayo rito mga kaibigan. Napakadulas yung ano, kalsada. May snow na naman tayo. Tapos uh, syempre uh, napakalamig. Ay nako. Nasa minus six degrees Celsius pa tayo mga kaibigan, no? So yan.
Oh, madulas talaga yung kalsada, oh. Grabe. Dito na tayo. Oh my goodness. Uy, madulas yung ano ah. Yan, madulas. So, ingat lang tayo baka maano na naman ako rito. Oh my goodness. Madisgrasya na naman tayo.